Bali ilang taon na rin po kayo dito nagkakalesa ko.
Ako, twenty years na ako nagkakalesa. Sila Soy, twenty-seven years old na. Yung pinaka, yung pong Mirasol, yung pinaka dulo namin dyan.
Ah.
Dati kasi may Igligang Parol, ano sa Mirasol. Wala naman event doon eh. Dito talaga yung pasyalan, sir.
Hmm.
Kumanon po yan, pag ganun po yan, pabalik. Tapos, labas dito, babalik kayo rin dito. Eh, kayo tatlo. Para biyahe na tayo, babiyahe nito. Maganda.
Wala ka na ba?
Hindi, ganyan. Kaya dito lang yung mamboy, babiyahe.
Saan ganyan?
Hindi ko alam.
Dito ka niyan yan.
Ako rito.
<laughs> Sinundre.
Buti pa.
<laughs> Subukan po namin na sumakay ng kalesa, no, ng kabayo. Ayan, at first time ko po na sumakay dito. Nandito po tayo ngayon sa Capital Town.
Capital Town.
Ayan, kasama ko po ang aking kapatid, ayan, na bunso. At ang pamangkin po ni Baya, <laughs> ayan, nahiya. Nahiya pa po sa ating kamera, no. Ayan, napakaganda to po dito guys, no.
Alam, ang cute ng aso. Ang cute na aso. Parang si Chacha.
Ito po yung aming sinakyan, ayan. Anong pong pangalan nyo, kuya?
Ako po si Joel David.
Ayan, ito po ang kanyang kabayo. At ano pong pangalan ng kabayo nyo, kuya?
Lasoy.
Ayan po. Bali, ang pangalan po ng kabayo niya guys ay si Latoy. Ayan. Ano po yung ay babae o lalaki?
Lalaki.
Ayan, lalaki. Matanong lang po namin, kuya, ah, bakit po tinatakpan yung mata nung ano, kabayo kapag
Para diretso lang po ang takbo niya.
ah, ayun.
Hindi liko-liko. Kaya may takip na ano, para hindi liko-liko. Diretso lang to.
Mm-hmm. Ah. So yun guys, ah, napapansin ko kasi sa mga kabayo, may takip yung mata. At ayun nga po ang sabi ni kuya ay tinatakpan daw ito para diretso yung paglakad, no. Hindi pwedeng tumingin, uh, titingin kung saan saan.
Oh.
Yung parang ex mo, tumitingin sa iba.
Oh.
꽃향기만 남기고 갔단다. 꽃향기만 남기고 갔단다.
Bali, magkano po yung bayad dito sa pagsakay po, kuya?
Ah, fifty per head.
Ah, bali po guys, ah, fifty per head ah, kapag sumakay dito. At masasabi ko po guys, ah, sulit na sulit ang inyong fifty pesos kapag uh, na-experience nyo yung mga ganitong rides.
Kapag gabi naman po dito guys ay napakaraming tao at marami pong namamasyal dito.
Pagsaan po ng mga tao rito, ma'am.
Ah, bali dinadagsan raw po ito ng mga tao.
Sir. Pag mga bandang uh, bago mad madilim na six thirty hanggang seven, hanggang twelve o'clock po ng ng
Hmm. Kaya di, ma- marami na pong tao, kuya.
oo, double park na yung mga sasakyan. Punong-puno na ito sa nagpipiknik, nagka-party.
Hmm. Bali ilang taon na rin po kayo dito nagkakalesa ko eh.
Ako, twenty years na ako nagkakalesa. Sila Soy, twenty-seven years old na.
Opo.
Dahil no, no, nung first time nang magtrabaho sila Soy, pitong taon. Ngayon, twenty years na sa akin, kaya twenty-seven years old na.
Mm.
Hmm.
Tanda niya na pala.
Oo. Hmm.
Ayun guys, pabalik pabalik na po tayo. Ayan.
Mag-try. One fifty. So many things.
Thank you, ah. Thank you.
Bali ano pong pangalan niyo, kuya?
Joel David.
Ayan po si kuya yung ating driver ng kanyang kabayo. Ayan.
Eh, salamat din.
Salamat po. God bless po.
Eh, thank you, God bless.
Sige po.